Tinuligsa ng depensa o ng panig ng depensa ang naging desisyon ng International Criminal Court na nagbabasura sa interim release request para kay dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang humanitarian consideration. Iginiit ni Attorney Nicholas Kaufman na isang 80 anyos na umano ang kanyang kliyente at may mga karamdaman. Ang ikinulong na dating Pangulo ay mahigit kalahating taon na sa piitan at may garantiya naman mula daw sa Estado na ito ay tatanggapin. Umaasa sila na babaliktarin ng International Criminal Court Appeals Chamber ang naturang pasya. Si Duterte ay nasa kustodiya ng International Criminal Court mula nang siya ay maipadala noong buwan ng Marso nang galing dito sa Pilipinas. Dalawang pagkakataon ng mga kabombo na tinanggihan ng hukuman ang kahilingan ng kanyang kampo para naman sa interim release dahil nga sa ilang teknikalidad at maging ang isyu ng kalusugan na kalaunan ay naisumite rin doon sa naturang tanggapan. Isa nga sa mga dahilan ng pagsasantabi sa request ay ang mga mismong pahayag ng mga kaanak ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Vice President Sara Duterte tungkol sa umano'y pagliligtas sa kanyang ama mula sa kulungan dun sa The Hague. Ang 23 pahinang desisyon na isinapubliko ay nagsasaad na nakalagay, mga kabombo, sa International Criminal Court Pre-Trial Chamber Decision ang mga pahayag ni Vice President Sara noong Hulyo at Agosto at nagpapakita ng pagtanggi sa proseso ng hukuman at ang pagnanais ng kanilang pamilya na tulungan na maiiwas sa pag-uusig ang dating presidente. Binanggit din ng korte na sinabi umano ng nakababatang Duterte na gusto niyang umuwi sa Davao City kung siya ay papalayain. Salungat yan sa naging pahayag ng panig ng depensa na mananatili siya sa bansa kung saan siya tatanggapin kung sakasakali man na pagbibigyan. Iginiit nga ng International Criminal Court na dapat manatili sa kustodiya ito si Duterte habang nakabinbin ang confirmation of charges para naman sa mga kaso ng crime against humanity at yung murder na inaakusa laban sa kanya kaugnay pa rin ng libo-libong nasawi kaugnay ng madugong war on drugs.
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.